Isang magandang araw at sadyang napakaganda talaga ng araw na ito para sa akin. Dahil sa araw na to ay aking kaarawan. Pero siyempre kahit kaarawan ko ngayon, kailangan pa rin pumasok sa trabaho. Wala munang celebration, trabaho muna. At ganito talaga ang buhay abroad. Sinasamantala habang may trabaho. At siyempre, hindi pa rin naman natin nakakalimutan magpasalamat sa Diyos. Dahil sa araw na ito binigay niya sa atin isang malaking blessing na nadagdagan na naman ng isang taon ang aking edad, di ba? Magandang blessing yun. Itong araw na to ang pinakamagandang regalo na natanggap ko dahil nadagdagan na naman ako ng isang taon sa buhay ko. At syempre dahil sa birthday ko ngayon, sigurado niyan maraming kakantyaw sa akin sa trabaho.
Nako.
Nakalusot man ako sa celebration ngayon, pero sa mga kantyaw ng mga kasama ko sa trabaho, malamang sa alamang hindi ako makakalusot niyan.
Yan.
Sigurado yan, sasabihin ng mga kapwa Pilipino, abay, manlibre ka naman, magpakanton ka, birthday na birthday mo eh. At sadya talaga napakaswerte ko sa araw na to, sa araw ng aking birthday, dahil hindi ko na kailangan mag-isip ng aking ipapakain dahil ang aming kumpanya meron silang pakain ngayon, kaya ligtas na naman ako sa aking pa-blowout. O siya yan, gayak na gayak na, ready ready na pumasok. Suot ko ng paborito kong sombrero at syempre kasama din ang sapatos kong Under Armour na ewan ko ba, napakarami kong sapatos pero yan lagi ang gustong gusto kong isuot kasi madaling damputin, madali isuot. At napakatibay ng Under Armour na sapatos na yan. 5 taon ko nang sinusuot hanggang ngayon buhay pa rin. Tumatagal kasi ang sapatos pag hindi madalas nilalabhan, kaya mula nung nabili ko isang beses ko palang nilaban yan. Kasi nilaban ko dahil hindi na itim ang tela niya. Nabili ko lang din yan ng murang presyo. Meron kasi ditong bilihan ng mga factory defect, kaya doon ako madalas pumunta para mamili. Magaganda naman yung mga binibenta roon. Tiyagaan din ang pagpili pag doon sa store na yon. Dito na ako sa labas maghihintay doon sa driver na kinuha ko. Oo nga pala, wala akong sasakyan kaya Uber lang ang aking kinukuha araw-araw. Yun ang transport ko papunta sa trabaho hanggang pauwi ng bahay.
Ay.
Marami nga nagsasabi bakit daw hindi na lang ako bumili ng sasakyan. Sa totoo lang, marunong ako mag-drive. Kaso talagang sadyang tinatamad talaga ako mag-drive. At isa pa, masyadong mahal ang kumuha ng sasakyan. At isa pa, para sa akin, masyadong mahal ang magkaroon ng sasakyan. Sa ngayon, masaya na ako sa expenses ko na pamasahe lang, pagkain at sa renta ng bahay at sa telepono. Yun lang ang aking mga binabayaran ngayon. Napakaganda ng panahon ngayon. Asul na asul ang langit. Nagbabadya na sobrang init maya-maya dahil wala man lang kaulap-ulap na makikita sa langit. At habang nakatingin ako sa langit, napansin ko tong sprinkler na to, hindi man lang niya itinago ang kanyang ulo. Baka madisgrasya ng mga ligaw na paa yung mga naglalakad na tao eh baka dumaan pa dyan ay masipa. Eh pag natanggal kasi ang ulo niya, eh bubulwak ang tubig. Yan kasi ang kumukontrol sa dami ng tubig na inilalabas niya.
Pang-spray lang yan supposedly. So pag natanggal ang ulo ay sayang ang tubig, bulwak ang lalabas. O ay siya, ayan na ang aking driver na maghahatid sa akin doon sa aking trabaho. Ay napakasarap ng ganitong feeling eh, yung susunduin ka ng iyong driver na ihahatid ka sa iyong trabaho. Abay napakasarap, upo ka na lang sa likod ng sasakyan at nakarelax habang papunta sa iyong trabaho. Abay pakiramdam ko ay para na akong isang boss niya na may sarili akong driver na maghahatid sa aking trabaho.
Hi, good morning. Daniel, right?
Abay si Manong driver parang hindi magandang araw, masungit, hindi man na nasagot dun sa tinanong ko kanina.
How are you?
Mukhang wala sa mood makipag-usap si Manong driver kaya tumahimik na, hindi man lang sumasagot. Kaya sige lang, mukhang wala sa mood talaga. Hayaan na natin, trip niya yun. Ang mahalaga naman sa akin ay maihatid niya akong ligtas sa aking paroroonan, di ba? Idinaan niya na lang sa pagpapatugtog ng radyo. Ganyan kasi ginagawa ng ibang driver, nagpapatugtog ng radyo kung ayaw nilang gumawa ng conversation. Kabaliktaran naman ng sa akin. Ako naman ay gustong gusto ko naman yun ay pagkwentuhan, lalo sa ibang mga lahi. Kadalasan kasi dito yung mga ibang lahi na driver, nahihirapan sila mag-English kaya iniiwasan nila makipag-conversation. Pero may mga ibang driver na pagsakay ko pa lang sasabihin na kaagad na hindi sila masyadong maalam mag-English. At doon sa punto naman na yun ay naiintindihan ko sila kasi nanggaling naman ako doon. Kasi nung unang mga dating ko dito, although naiintindihan ko, nahihirapan ako mag-English, nahihirapan akong ilabas kung ano yung gusto kong sabihin. Yun daw yung tinatawag na culture shock. O siya, ayan, naihatid ako ni Manong driver, nairaos namin ang 4 na minuto namin biyahe na hindi nag-uusap. Medyo mabilis ang biyahe namin ni Manong driver. Usually, nakukuha ko yun, biyahe yun, 8 minuto. Ngayon, nakuha lang namin na 4 na minuto.
To.
Ay siya, trabaho muna ako. Bawal kasi ang telepono sa loob ng trabaho.
O.
Ito na nga yung sinasabi ko na libreng pakain ng kumpanya. Ayan na yung pa-blowout nila sa mga empleyado na katulad ko. Ba, hindi ko na pinatagal, pagkalabas na pagkalabas ko, umorder na ako kaagad kasi bago pa humaba ang pila. Yung bagay parang mauubusan kaya naunan sa pila.
Ila.
<laughs> 15 minutes lang kasi yung break. Eh unang break ko to kaya 15 minutes lang ang nakalaan para sa akin.
Hindi
Hindi pwede babagal-bagal pag ganito mga kainan, lalo pag libre. Arisa pa dun, maganda yung nagre-receive ng order kaya nauna na ako sa pila.
At.
Ito na nga yung aking order. Ayan na, ito na yung pinakahanda ko ngayon sa aking birthday. At ito na nga, kasabay ko mga kapwa ko Pilipino, kasabay ko din mag-break.
Pagkat.
Tapos nga nitong libreng pakain, balik na kagad kami sa trabaho. After 2 hours na naman, saka kami mag-break.
At.
Ito na nga, makalipas ang 2 oras, ayan, coffee break naman namin. Magkakape lang at tinapay, so at saka kwentuhan. So medyo mahaba-haba rin ang break na to.
Bilis naman.
Ang break na to ay 30 minutes, kaya medyo mahaba-habang kwentuhan. At syempre, after ng break na to, diretso na naman trabaho, tuloy-tuloy na hanggang sa uwian. At eto na nga, uwian na, tapos na ang oras ng pagtatrabaho na 8 oras. Ay mali, 10 oras pala ako nagtrabaho ngayong maghapon. Medyo marami ang gawa ngayon, kaya inabot ako ng 10 oras na pagtatrabaho. Usually, hanggang 8 oras lang ako nagtatrabaho, gawa ng wala naman kaming overtime. Pero pag maraming gawa, ayan, nag-extend ako ng oras. Bali, overtime na yung 2 oras na exceed. Ito nga, inabot na ako ng alas 8 ng gabi. Oo nga pala, alas 8 na yan. Pero nakikita nyo, maliwanag pa sa paligid. Ganito talaga dito sa Amerika. Ina-adjust ang oras. Kaya pagdating na naman ng winter, mag-a-adjust na naman ng oras.
Kaya nga yung mga iba kong relo na di baterya, hindi ko na ina-adjust, hinahayaan ko na lang. Pag bumalik ang oras, saka ko isusuot. Kaya ngayon ang sinusuot ko yung mga smartwatch.
Kasi pag nabago yung oras, nasunod sila gawa nung nakakonect naman sila sa cellphone.
Eto na nga, wala na masyadong sasakyan sa parking lot. Nag-uwian na yung mga tao. Usually, inaabot lang ng mga tao dito hanggang 3:30. Bali, ang pasok ko kasi second shift, kaya inaabot ako ng ganitong oras.
Nag-iisa.
Isa na lang ang aking lunch bag doon sa sulok. Usually, pag maraming tao nandyan, marami kang makikita lunch bag dyan. At eto nga, may napansin ako ang box ng donut. Akala ko marami pang laman, yung pala dalawa. Yung isa kalahati na lang. Naisip ko mukhang nadali na ng mga umuwi ng 3:30 kasi usually nag-iiwan sila ng pagkain dyan. Yung mga iniiwan pagkain dyan kasi para sa lahat, pero first come first serve lang. Kaya lugi ang mga taong umuwi ng ganitong oras katulad ko. Tira-tira na lang ang inaabutan namin. Minsan box na lang. Abay ako inabutan ng dilim kanina, liwanag pa. Eh napasarap ang kwentuhan doon sa mga panggabi na katulad ko. Hindi kaagad ako nakaalis. Ito na nga, andito na ako sa bahay.
At is
Hindi naman ganun kalayo ang trabaho ko dito sa aking tinitiran. Kaya napakabilis lang ng biyahe, mga 4 na minuto ang pinakamabilis na biyahe ko. Kung tutuusin, pwedeng lakarin kaso mahirap maglakad kung ganitong oras, gabi na. Maraming nangyayari sa kapaligiran, lalo pagsapit ng gabi. Mura lang naman ang pamasahe kaya ayos lang na sumakay. Ayoko kasi yung pinapahirapan ko yung sarili ko, lalo na kung pauwi na ako ng trabaho. Gusto ko kasi yung nakarelax na ako lalo pag pauwi na ako ng bahay para mabawasan yung pagod. O ay siya, eto na nga't nakauwi na ako. Dito na ako sa 4 na sulok na aking kwarto. I'm finally at home, sabi nga sa English.
S.
Ito yung kainaman na malapit ako sa aking pinapasukan. Hindi ako masyadong exhausted kahit pagod na ako sa trabaho. Ayos lang, hindi ganong katagal ang biyahe. Hindi katulad ng mga iba kong mga kasamahan sa trabaho na nirereklamo nila, pagod na sila sa trabaho, pagod pa sila sa pagmamaneho, gawa nung malayo ang kanilang tinutuluyan. Kaya isa rin yun sa dahilan kaya ako naghanap ng tirahan na malapit sa aking trabaho para hindi ako mahirapan sa biyahe.
Pero
Pero hindi ganun kadali maghanap ng matitiran na malapit sa iyong trabaho, gawa nung swertihan lang talaga.
may
Mahigit isang taon din ako naghanap at nagtanong-tanong sa mga kapwa ko Pilipino kung meron silang mga kakilala na nagpapaupa kahit kwarto lang.
at
At awa naman ng Diyos, hindi naman ako nabigo sa aking paghahanap. At eto na nga, katunayan nga, 4 na taon na ako dito sa tinitiran ko, di ba? Napakaswerte ko.
at.
At isa pa doon, napakabait ng mga may-ari. O ay siya, dito na nagtatapos ang maghapon. Mga guhit ko nga pala yan, libangan ko lang. Sige.